Anong ginagawa mo dito?
Isagani, bakit ka nandito?
Magde-deliver dapat ako ng pizza. Lynette, sorry. Hindi ko naman alam na nandito ka eh. Ano nangyari sa'yo?
Minor accident lang. Okay na ako. Eve, ikaw ba nag-order ng pizza? No. Hindi naman ako nagpa-deliver ng pizza sa pizza parlor niyo eh.
Eh, pero ito yung binigay na address nung nag-order eh.
Hello, Jason?
Lynette, nasan ka?
Nandito ako sa dorm ni Eve.
Please don't tell me kasama mo si Isagani.
No, no, hindi ako...
Kasama mo, no? Ang tigas naman ng ulo mo talaga. Papunta dyan si Lolo at Patrice. Makikipagkita ka raw kasi kay Isagani.
Wala. Wala, Jason. Wala akong plano na makipagkita kay Isagani.
Well, umalis ka na dyan kasi baka abutan ka ni Lolo. Galit na galit na umalis dito kaya.
Okay, salamat sa tawag. Salamat. Pupunta daw sina Lolo at Patrice dito. Ano?
Lynette, maniwala ka. Wala talaga akong balak na makipagkita sa'yo.
I believe you, Isagani. Isagani, umalis ka na habang may, may oras ka pa. Sige na. Bago pa, bago ka pa nila maabutan. Sige na, umalis ka na. Huwag na huwag ka magpapahuli sa kanila, ha? Sige na, dali na. Sige na, Isagani, bilisan mo na.